Ang apple cider vinegar ay ginawa sa pamamagitan ng pagbuburo ng asukal mula sa mga mansanas. Ginagawa nitong acetic acid ang mga ito, na isang pangunahing aktibong sangkap sa suka at maaaring responsable para sa mga benepisyo nito sa kalusugan. 2. Makakatulong na pumatay ng mga nakakapinsalang bacteria. Maaaring makatulong ang suka na pumatay ng mga pathogen, kabilang ang ilang strain ng bacteria. Tradisyonal na ginagamit ng mga tao ang suka para sa paglilinis at pagdidisimpekta, paggamot ng fungus ng kuko, kuto, kulugo, at impeksyon sa tainga. Si Hippocrates, ang ama ng modernong medisina, ay gumamit ng suka upang linisin ang mga sugat mahigit 2,000 taon na ang nakalilipas. Ang suka ay isa ring pang-imbak ng pagkain. Ipinapakita ng mga pag-aaral na pinipigilan nito ang paglaki ng bacteria tulad ng E. coli at pagkasira ng pagkain.